Idol, meron pang taas. Akyat tayo. Ito, kaganda dito sa taas pala. Ito, ah, ito, okay. Maganda. Lo, ano siya? Ah, uh, mga masarap tambayan. Oh. Anong pangalan nito, ma'am? Itong ano to?
Paula Resto po. Ito, rest, rest o bus po.
Ah, Rest Ubas.
Opo. Yun po yung nasa bus, yung nasa bus.
Ah, okay.
Sige po.
Saan lugar to? Anong lugar to?
Sa may Victoria
Victoria Simbahan, ah, okay.
Simbahan po. Opo.
Mga idol. Yan. Ito mga idol, no? Ngayon lang natin napuntahan to. Ngayon hindi naman mayroon palang ganito dito. Maganda, maganda siya. Ano, marami kang natatanaw. Mga idol. Para ito sasakyan, no? Tao po, may tao ba dito? Ayun, angkas. Hi, ma'am.
Hi!
Ah, uh, pwede ba makilala?
<laughs> Yan, kain na tayo. Gugutom na.
<laughs> Ka talaga? Ano order mo?
Okay. Ah, itutulak mo lang din pag ganun.
Ah, ah,
Buksan mong ganun. Wow.
okay.
So, ayan, dito sa Resto Bus, ayan, ang nagmamanage dito yung mga, ano, pare, missionaries. So, itong Resto Bus, ito kasi is ginagamit din ng service before, nung nag, ano sila, na, oo.
Ah, okay. So, may story itong sasakyan na to.
So, hindi na to ginagamit. So, ginawa nilang ganito, restaurant siya.
Uh,
Kaya, Resto Bus. Ito yung ginagamit nila pang service pag pumupunta sa mga seminar, sa mga ano.
mm, okay.
So, ayun. So, ang nagmamanage natin is si Father dito sa Oo, Res Oba.
Ah, kaya pala, Res Ubas.
So, ayan.
Ah, okay.
So, ito yung mga menu nila. Ayan.
Ayan, no, may marami pala silang mga menu mga idol. Oh.
Oo. So, dahil taga Muntinlupa siya, tag, taga Muntinlupa ka, doon na saan, hindi mo alam to.
Ayan.
So, din, dinala kita dito.
Oo. First time ko talaga dito nakarating mga.
<laughs> Ayan. So, maganda yung taas, di ba?
Oo, maganda.
Ayan. So, sulit naman, sulit naman yung mga food nila dito dahil masasarap din naman.
Tsaka,
So,
so, tingnan natin yung presyo mga idol kung pangmasa ba.
oo, pangmasa din. Mura lang.
Ah, okay mga idol. Oh. Meron tayong mga yan.
Hmm.
Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Siyempre titikman natin yun mamaya.
Oo. Siyempre, <laughs> pumunta tayo.
Para natin masabi kung masarap talaga.
Kung masarap o hindi.
Oo. Okay.
Okay na. And so, meron tayong in-order na chicken, spaghetti, at saka bread.
Yeah.
Umorder din tayo ng extra rice. Alam mo naman, Pilipino, hindi pwedeng mawala ang rice.
Oh, siyempre.
Okay, so tikman na natin.
Unang kagat.
Mm. Mainit.
Mainit.
<laughs> Mainit.
Okay.
Pero masarap.
Sarap.
Malasa siya, oo. Siyempre, alam mo, proud ako dito sa Res O Bus kasi lagi ako dito kumakain. Saka, talaga pag nagluluto sila, masarap talaga. So, proven and tested.
Hmm.
So, kung mga taga Muntinlupa kayo, try nyo na bumisita dito. So,
Okay.